Ma'am, nagla-vlog ako, okay lang ba isama kita sa vlog ko?
Ah, sige.
Okay, tulungan na kita ha.
Kuya, dito ka na.
O sige ma'am. Teka lang, teka lang ma'am. G- G S I S tayo dadaan.
Opo.
O, alam ko na yan madam ha.
Ah, okay.
Salamat madam sa pag-guide mo sa akin. Para ka din palang Waze.
<laughs> Kasi usually po yung, ano, one time parang minubook ako. Ang layo na, eh, late na ako ng time.
Ano, ano?
Dinaan niya ako sa Mindanao Avenue. Tapos sabi niya, doon daw talaga daan, dinadaan siya.
Ah, din. Mm.
Pero okay lang ako.
And dapat ganun.
Pero ang layo.
Mm, dapat pagka ganun ma'am, batukan mo.
<laughs> Paling ko nga.
Mm, sakalin mo, di ba? Ikaw ka mo, alam ko pupuntahan ko, huwag mo akong pakialaman kung tinuturuan kita. Ay. Ay, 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 init. Kapo yung karsada. Parang may sunog. May biyahe na tayo mga kaibigan. Ah, uh, ba pipikapin? Nakalimutan ko saan pipikapin. <clears throat> Tingnan ko nga kung saan pipikapin. Ah, Iglesia ni Cristo. Dito lang din sa may sa amin to pipikapin. Kinancel kaya? Hindi. Very good. Hindi kinancel. Okay, okay. Puntahan na natin.
Po.
Ah, ma'am, magandang hapon po. Ay, tanghali pala. Ma'am, nandi...
Ay, kuya. Move it po.
Nandito, oh yes po, move it po. Sorry po. Ah, nandito po ako sa may Iglesia ni Cristo.
Apo, pantay lang po sa waiting shed, kuya. Palabas na po ako.
Wait.
Salamat po.
Oh, sige po ma'am, salamat po. Ma'am, nagla-vlog ako. Okay lang ba isama kita sa vlog ko?
Ah, sige.
Okay, tulungan na kita ha.
Vlogger ka pala.
Oo, oh, ma'am, mukha lang hindi akong vlogger. <laughs> Mukha lang hindi ako vlogger. Ma'am, magtama, ikaw si Sen Chang?
Opo. Ade, ang dami mo na palang followers. Ako, nakakahiya, di ba? Nakaano ko pa lang. Wala pa naman akong ayos.
Kalapati. Ah, sa ano? Papuntang Baysa, no? Tama ba?
Opo, ba isa po yun?
Ay, huwag ka na mahiya, madam. Eh, maganda ka naman.
Eh?
Ang mahalaga, naligo ka, hindi ka tatabla ng init ngayon.
Oo.
O, tama na, daldalan, okay na? O, yun. Tara na, madam, ha. O, pwede na ulit tayo magdaldalan. Nagulat ka, madam, nung sinabi ko sasama kita sa vlog ko, ah.
Di ko alam yung mga ano, mga kasi mga usual sa mga riders, mga, mga nag-vlog.
Ano po, ano po? Oo, pangkaraniwan eh. Gaya-gaya na lang kami talaga eh. Kung ano uso, syempre, hindi ba?
Ano, ang dami mo ng followers.
Ano ma'am, konti pa lang, mga ganyan pa lang.
Ah, <laughs> lalaki din yan.
<laughs> Oo, syempre.
Di natin hahayaan na hindi lumaki yan, di ba?
Oo.
Hanggat ako'y humihinga, kailangan lumaki yan.
Ha?
Sino ma'am? Sino yung magiging katulad ko?
Motovlog, mga ganun.
Mga motovlog, no?
Mga rider.
Hmm. Gusto ko sana kahit papaano maging kamukha ko si Daniel Padilla eh. Di ba? Huwag ko nang magaya yung motovlog, yung maging kamukha ko na lang si Daniel Padilla, pwede na yun.
<laughs> Okay na rin kasi.
Oo, oh, siyempre naman, salamat talaga ng maraming marami. Biruin mo yung mukha kong ganito, na, na iba dahil sa pagbablog, naging kamukha ko si Daniel Padilla.
Kanina wala, kanina po wala nag-a-accept sa akin. Wala, wala palang rider.
Eh kasi nga ma'am, ganito kasi istorya niya, kaya wala nag-a-accept sa'yo. Sasabihin ko sa'yo ha, makinig ka ha. Kasi kanina kumakain pa ako.
Ah?
Kaya wala pa nag-a-accept sa'yo, di ba?
Ikaw naman na nag-isang public dito ko.
Ay siyempre, bawal pasukin yung teritoryo ko.
<laughs>
Ma'am, may sasabihin ako sa'yo ha.
Ano?
Atras ka ng konti sa likod. Ayun!
Yung bag ko po kasi nilagay.
Ay, yung bag mo ba? Sige, lagay mo lang sa gitna, ma'am. Walang problema. May bayad ka naman eh. Ang masama, wala kang, eh, wala kang bayad. Di ba?
Kuya, dito ka na.
O sige ma'am. Teka lang, teka lang ma'am. G- G S I S tayo dadaan.
Opo.
O, alam ko na yan madam ha.
Ah, okay.
Salamat madam sa pag-guide mo sa akin. Para ka din palang Waze.
Kasi usually po yung, ano, one time parang minubook ako. Ang layo na, eh, late na ako ng time.
Ano, ano?
Dinaan niya ako sa Mindanao Avenue. Tapos sabi niya, doon daw talaga daan, dinadaan siya.
Ah, din no? Mm.
Pero okay lang ako.
And dapat ganun.
Pero ang layo.
Mm, dapat pagka ganun ma'am, batukan mo.
<laughs> Kaming kumain.
Mm, sakalin mo, di ba? Ikaw ka mo, alam ko pupuntahan ko, wag mo akong pakialaman kung tinuturuan kita. Di ba?
Tapos kaya nakapagpalit na lang ako sa kanya.
Mm. Eh kung sinakal mo yun, di tapos na sana. Di ba? <clears throat> O, kakaliwa tayo.
Okay.
Mm. Ayan, tatanungin, tatanungin kita kada kantuhan, baka kasi mamaya sakalin mo ako eh. Di ba? Baka mamaya si kuya sa...
Hindi kasi hindi naman ako late.
Mm. Hindi nga, mabuti nang nag-aabiso ako sa'yo, di ba? Baka kasi mamaya tinuturuan kita sa akin mo gawin eh.
<laughs>
Di ba? O ayan, diretsuhan lang to. Mamaya na ako magtatanong. Hmm, diretso lang. Ayan, dito na lang.
Mm.
Talaga bang may aircon yung lugar na yan? Ba't ganyan?
Mainit na.
O yung tumbler mo, baka makalimutan mo. Oh, sorry ma'am.
Ito na lang pala.
Ma'am, nagdala ka ng tumbler, walang laman, ininom mo na kaagad sa inyo.
Ang init kasi.
<laughs> Ang bihira ka. Ang, ang, ang gaan.
Hindi may laman yan.
Hindi, hindi ka nakatiis.
May laman yan.
May sukli ka pa.
Thank you po. Ano po?
Uy, salamat ma'am. Hindi talaga kita susuklian eh.
<laughs> Sorry, kasama na
<laughs>
Bluetooth disconnected.
kami.
Salamat ma'am. Mm, ganun lang para kumita ka, hindi ba? Drop off. Magkano pa masahe? Padala to. Delivery. Ano kaya yung ipapadala? Oh, Pau Pau Shop.
Ano to, Grab? Ano ay?
Move it po.
Mm. May ano rin pala, may ganyan din pala yung movie.
Ah, uh, opo, meron din po. Ay, tatabi ko lang yung ano. <clears throat> Nakagitna yung motor ko. Ngayon pa lang piniprepare eh. Okay din to. Dapat pala ino-off ko tong ano, express saver eh. Walang paglalagyan eh, kasi may lalagyanan ako rito para sa helmet. Yung helmet, bibit-bitin ko pa. Hassle. Ayun na.
May ganyan din pala yung ano, movie. Ano to eh, parang pabili ganun.
Okay na, boss.
Video na ko yun ah.
Hmm, picture mo na lang yung ano, item. Okay na. Ay. <clears throat> Meron na akong booking uli. Tapos malapit na ako rito sa delivery. Pau Pau Shop daw eh. Ayan, Pau Pau Shop. Ito yung Pau Pau Shop. Ayan. Ito nga. Gilid lang natin dito.
Ah, tapos kailangan natin mag-verify kung ako yung rider saka kung sino yung nag-book. Trabaho to.
Hello po.
Hello po, ma'am, delivery po sa Move It po ito. Saan po kayo banda?
Pau Pau yung pangalan ng shop, kuya.
Kulay puti po yung store.
Opo.
Ah, ano po pangalan niyo, ma'am?
Jana Reyes po.
Yana Flores. Ma'am, nandito na po ako sa labas.
Ah, sige, palabasin ko yung asawa ko. Wait lang.
Ah, sige po. Ano po pangalan ng asawa niyo, ma'am? Para ma-verify ko.
Miguel.
Miguel po. Sige po, ma'am. Punta na lang ako rito sa Pau Pau Shop.
Thank you. Okay, thank you.
Salamat, oh. Ito yung ano. Ayun. Ay, ay, ay. Ay. Sir. In- inabot na lang sa akin to, sir. Eh. Hindi ko na binilang eh.
Sige, kuya. Bilangin ko na lang.
Ano, sir? Okay na? Iwanan ko na o hintayin kong bilangin mo?
Ah, sige, bilangin ko lang.
Sige.
Kuya, sakto.
Ano, sir? Okay na? Salamat, sir. Init ah. So mga kaibigan, hanggang dito ko na lang tatapusin ang ating vlog at maraming maraming salamat sa panonood nyo. At bye-bye na. Ang tagal mag-drop off.